Katag na.
Hi mga idol! Magandang gabi po sa inyong lahat dyan. Nagbabalik na naman po ang aming channel, Castro Mini Vlog. So for today's vlog po mga idol is magluluto po tayo ng sinigang na corned beef po mga idol. Ayan po yung corned beef po natin at saka yung gulay po mga idol ba.
Ito.
Yung ano, yung available lang po na gulay po mga idol. Yan.
At ito po yung okra na.
O okra, tsaka yung sitaw, yung talong, at saka yung Kangkong.
Okra, kangkong.
Ayan po mga idol, yung gulay po natin at saka yung hindi po natin makakalimutan po yung sinigang mix po. Request po pala ito ni, ayan po, nasa screen nyo lang po mga idol.
Ay sa day ako sa day ha. Bali mga idol, dalawa yung nag-request na nito ba? Ayan, nasa screen nyo lang po. Dalawa po yung ilagay namin sa screen.
Pinagsabay na lang po namin mga idol ba?
Kasi Isa lang yung ano request nila ba? Magkatulad lang.
Isa.
So, sabay na lang namin ilagay sa screen mga idol.
So, ayan na po lahat ng sangkap po mga idol. So, update na lang po tayo sa pagluto. Let's go. So, mga idol, magluto na po tayo. Lagyan na po natin ng tubig po.
Sige, iday. Oops, tama na.
Ano po? Sindihan. At ilagay na po natin yung sangkap. Ayan na po. At takba na po mga idol. Habang nagpakulo po tayo dito mga idol is mag-shoutout muna tayo. Magmadali lang po tayo mga idol kasi nagpa-inform na po <laughs> yung ano ba.
Video ke.
Oh, yung video key po. Yan. Shoutout po kay Patricia Anastasia Moreno. Shout out.
Ato ka, bunso.
Shoutout po kay Elaine Abong from Tondo, Maynila.
Shout out.
Shoutout po kay Joanne Contad from Bais City, Negros Oriental. Shout out. Shoutout po kay Ate Rochelle Sarmiento. Shout out. Shoutout po kay Sonia Mangabon and family from Mambaling, Cebu.
Shout out.
Shoutout po kay Winwin Keisha, Nathaniel, Lorilyn, and at Norway from Davao City. Shout out. Shoutout po kay Tita Dolores Joseph at Nanay Consoladora Michelle.
Shout out.
Shoutout po kay Tita Elena. Shout out. Shoutout po kay Ma'am Ninette from Pennsylvania, America. Shout out. Shout out po kay Presbitero Family and Jeffel Reyes Family. Shout out. Shout out po kay Tita M. Torno at sa FCA of Arizona.
Shout out.
Shout out po kay Ate Lor from Virginia Beach, USA.
Shout out.
At shout out po kay Naimia. And thank you po ulit, Naimia. Yan, paano na talaga yung ano po mga idol. Shoutout po kay Rose and Cass.
Shout out.
Shoutout po kay Karina Kroons. Shout out. Shoutout po kay Master Chef. Shout out. Shoutout po kay Jap Jap.
Shout out.
Shoutout po kay Sweet But Sensitive.
Shout out.
Shoutout po kay Shirlene Taklan.
Shout out.
Shoutout po kay Mary Kate Kwan.
Shout out.
Shoutout po kay Tita M. Vince Channel.
Shout out.
Shoutout po kay Gwen Castro L.
Shout out.
Shoutout po kay Baby Kian.
Shout out.
Shoutout po kay Jocelyn Eugenio.
Shout out.
Shoutout po kay Monica Maserve.
Shout out.
Shoutout po kay Tita Maria Carwin Pinto at Butchok.
Shout out.
Shoutout po kay Tita Cathy from UK.
Shout out.
Shoutout po kay Tita Nicole S.
Shout out.
Shoutout po kay Betty Wills.
Shout out.
Shoutout po kay Len Milad.
Shout out.
Shoutout po kay Shirley Maala 25.
Shout out.
Shoutout po kay Mom from Chicago, Illinois, USA.
Shout out.
Shoutout po kay Mom from Illinois, USA.
Shout out.
Shoutout po kay Mami Yoli.
Shout out.
Shoutout po kay Raya Calves.
Shout out.
Shoutout po kay Jenny Angela.
Shout out.
Shoutout po kay Irene Gatos.
Shout out.
Shoutout po kay Mary Jane Gona Vlog.
Shout out.
Shoutout po kay Kuya Lino at Ate Elsa. Shout out. Shoutout po kay Alexa Fernandez. Shout out. Shoutout po kay Virginia Meyers. Shout out. Yan lang po ay shout out natin mga idol. Yan, naabutan na talaga tayo ng ano, ng karaoke po ba? Yan. At kung gusto niyo po mapa-shoutout po mga idol, comment lang po kayo sa ibaba dito sa comment section po. Ano na po yung laway ko po. At don't forget to subscribe, like, and comment po mga idol. At huwag nyo rin kalimutang, ano pa ba, don't skip yung mga ads po mga idol ba. Yan. So, ano na po tayo mga idol kasi ano na talaga yung sounds ba. So mga idol, tignan na po natin. Ayan na po siya, kumukulo na po siya mga idol. Ano, hindi na lang po natin ito ginamit po ba kasi ubos na po yung ano.
Ngayon, naubusan Kami.
Grabe. Sa critical na talaga. <laughs> Ayan. At ilalagay na po natin yung gulay. Ayan, ito lahat po mga idol. Wow.
At yung
corned beef po mga idol. Yeah. At ilalagay na po natin yung corned beef.
Wow. Ito na po. Ayan, haluin na po natin mga idol. Ayan na po siya. Ayan. So mga idol, ano na po ba? Mamaya po, ilalagay po natin ito. Ayan, update-update na lang po mga idol.
Ayan si Facebook mga idol. Pinaano pa namin yung tali niya mga idol kasi nag-vlog pa po kami ba.
Ay, grabe siya.
So pinaliitan pa po namin yung tali. Oy! Facebook! Facebook!
Kati-kati na naman.
Facebook!
Tignan na po natin mga idol. Ayan na po. At ilagay na po natin yung sinigang mix. At ilagay na po natin yung kangkong. Ayan na po.
Yan na lah. Puta. Katag. Na. Nya, idot-doot lang ha.
Ayan.
Idot-doot lang.
Request po pala ito ni, ayan po, nasa screen nyo lang po mga idol. Dalawa po yung nag-request.
Dot-doot ra.
So mga idol, ito na po lahat.
Lahat.
Ito na po pala yung corned beef, ay sinigang na corned beef at saka yung kanin at yung tubig. Request po pala ito ni, ayan po, nasa screen nyo lang po mga idol.
Ayan po, nasa screen nyo lang po mga idol.
So, mag-pray muna tayo. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us all life for this day, give to your about the from the one to through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. So, kain na po.
Kain na po mga idol.
Kain na po. Bali mga idol, kami lang tatlo mga idol kasi pag nung dumating kanina si Mister, kumain na siya ba kasi gutom na daw. So kami na lang yung nagkain. Yan, kain po tayo ng hapunan. Bali na trending po ito na ano, ulam ba. Thank you po sa nag-request nila ma'am. Thank you po sa inyong request ma'am. Gulay bunso ha, ayaw ko kaya ha, kauna ang gulay ha. Para very good.
Nahida ta?
Sige. Salamat.
So mga idol, hanggang dito lang po magtatapos yung video po namin. Salamat sa panonood. Bye bye, God bless you next vlog. Bye bye.